Po tayo.
Kim Chiu at Darren sabay pumasok matapos mag-gym.
I rate this car five stars. This ride.
Maaga pa nga lang kanina ay sabay na nga na nag-workout si Kim, at ang bestie nito na si Darren Espanto, at hanggang sa pagpasok sa Showtime ay magkasama pa rin nga ang dalawa. Tamang asaran din sina Kim at Darren habang sila ay nasa sasakyan dahil puro billboard ni Kim ang kanilang nadadaanan. Maging ang billboard nila sa Malkist ay nadaanan din nila.
Sinab.
Market time! Pwede iangat ko.
Bestie, may harap yung mukha mo, bestie. Wala na.
No! Please!
Wala na. Look!
Beste!
Look who it is.
Paulit-ulit din na hirit ni Darren na ginawa umanong album ni Kim ang EDSA.
Oh my gosh! May pasahero po tayo.
I rate this car five stars. This ride has been so amazing, so amusing. It's the most comfortable ever.
Yes!
Like, it's super califragilistic, expialidocious with a homo numo nuko nuko apua ah.
Ang dami niya pong nasabi. Okay na, hindi na nga ito pagbabayarin. <laughs>
Ang dami mong mukha sa EDSA, bestie! Ginawa mo photo album!
Pagdating sa Showtime ay namigay din ng tikoy si Kim. Spotted naman si Paulo kahapon na malapit sa office ni Kim.